Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, pag-usapan natin ngayon itong uh, trending mga bay no, na topic regarding dito sa dalawang player na nagpabayad uh, doon sa uh, para makapaglaro sa Asian Games mga bay no, kasi uh, naging blind item nga kung sino yung uh, dalawang player na to na humingi umano ng, di, ng uh, napakalaking bayad mga bay uh, para uh, makapaglaro sa Asian Games. Uh, Ayon nga dito kay Boss Al, uh, isa na doon sa mga uh, player na yon eh humingi raw ng uh, thirty million mga bay no, para uh, makapaglaro uh, sa Asian Games. Okay? And uh, marami nga yung uh, nung lumabas yung uh, issue na to mga bay, nung binyag ni uh, Al Francis Chua na meron niyang dalawang player na nagpabayad, eh kanya-kanya ng mga haka-haka yung mga tao kung sino yung uh, dalawang player na to. And uh, kahapon nga Uh, naglabas uh, ng uh, clue or nagbigay nga ng clue itong si uh, Snow Badua mga bay no, regarding doon sa mga uh, dalawang players na uh, binanggit ni Al Francis Chua, kasi nagbigay din si Al Francis Chua ng uh, mga clue mga bay. Okay, so ayon nga kay Al Francis Chua, uh, isa doon sa mga player na yon eh gustong-gusto nga raw kunin ni uh, Coach Tim Cone, at yung isa naman eh uh, foreign daw yung uh, manager na uh, umahandle sa kanya or uh, yung uh, uh, nag-handle doon sa player na yon, at yun yung uh, nakausap at humingi ng uh, malaking bayad. Okay, so ayon naman dito kay Snow Badua mga bay, nag-post siya ng uh, uh, hint kung sino yung dalawang player na yon. Ayon sa kanya, uh, Mikey Kai yung uh, pinost niya mga bay, no? And kung babasahin niyo ng mabuti mga bay, uh, Mikey Kai, uh, itong uh, pinost ni Snow Badua, uh, pinost niya yung hint ng mga first name nung dalawang player na yon na nagpabayad mga bay. So kung babasahin niyo ng maigi, uh, Mikey at Kai, so ibig sabihin sina Mikey Williams at Kai Sotto yung mga players na uh, nagpabayad Uh, di umano ng uh, or humingi ng malaking halaga uh, dito sa uh, kay Al Francis Chua para maglaro sa uh, Asian Games. So itong si Mikey Williams mga bay, uh, may history na din to uh, sa mother team niya sa T N T na humingi siya ng malaking bayad din, okay, para makapaglaro. And actually ngayon nga eh wala rin siya sa uh, Japan para sumali. Uh, nagbabakasyon pa sa U S para uh, makapagpahinga, at hindi nga siya sumama sa first game nila sa E A S L, uh, home and away. Okay, so Hindi siya uh, sumama sa Japan. Um, malaki din yung hiningi nito dati nung naging uh, para ma-extend yung kontrata niya. So pahirapan din to dati. And uh, samantalang si Kai naman, uh, alam naman natin na yung uh, hindi si Kai nakakapagdesisyon sa kanyang career kundi yung kanyang uh, manager, okay, or yung kanyang handler or yung kanyang agent na si Tony Ronzone. So marami din nagsasabi na si Justin Baltazar, pero uh, hindi si Justin Baltazar mga bay, kasi unang-una hindi siya tinawagan ni Boss Al Francis Chua or ng mga uh, tao ng uh, Gilas Pilipinas para sa Asian Games, and hindi naman foreigner yung manager ni Justin Baltazar. So yun lang mga bay, yung dalawang players na humingi ng malaking bayad uh, para dito makapaglaro sa Asian Games. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.